Alright, magandang gabi mga boss. So, for today's video, bakit nga ba steady yung red light ni Hyundai Accent? So, ito yon, ito ang problema mga sir. Itong rubber na to nababasag. So, yung Hyundai Accent namin ay almost 6 years na siya. So, papakita ko mamaya kung paano ikabit. So, doon sa mga na meron ng problemang ganon ay ito lang ang problema. Nabasag tong rubber na to. Alright.
Sa video na to mga sir ay tinanggal ko muna yung cable tie kong nilagay para ma-push yung switch nung red light ni Hyundai Accent. Yun, ikakat muna natin yan bago ko ilagay yung rubber na bago. Kasi ang tagal na dumating sa Shopee ko binili. Yan o, ang hirap niya. Yun, tanggal din. Ganito nga pala yung itsura niya kahit patay yung susi at nasira yung rubber dun sa brake switch. Yan, naka-steady lang siya. So maaaring malobat yung Hyundai Accent. Yan yung rubber na ilalagay ko doon. Bali naka-pindot dyan yung switch, yung brake switch. Alright. At yun na nga, ilalagay na natin yung rubber niya. So napaka-basic lang maglagay niyan. Itutusok niya lang doon. Bali yung kulay puting yun, yun yung pipindot dun sa may rubber na puti. Yun yung nabasag. Yan, yung rubber na puting yan ay itutusok nyo dun sa may part ng brake. Yun, makikita nyo nga pala na nakailang talsik na yung rubber. Makikita nyo sa video. Kasi kailangan nakaapak yung brake para mailagay yung rubber yan, no? May ilalagay ko rin yan. Kailangan, yung isang kamay ko nakapindot sa brake ng kotse. Yun. Yun, ipasok din sa wakas. So yun ang na pindot sa switch na preno ni Hyundai Accent. Basic. Alright.
So mga boss, mga sir, yan, the moment of truth. So hindi na steady yung ilaw ni Hyundai Accent. Sana makatulong sa mga naka Hyundai Accent.